Guys, <clears throat> lakad kami. Ayan. Bolbulok ang dala natin, guys. Grabe dumi ni Bolbulok. Grabe dumi niyan. Grabe dumi ni Bolbulok. Ayan o. Tignan nyo oh. Salamin. Kaya Bolbulok ang pangalan niya, di ba, Bo? Lakad kami dalawa ni Ambo. Dalawa lang kami. Si mama niya nasa ano, sa Divisoria. Kasama si Jancel. In-invite sila ng birthday. Ako, iba. Di ako sumama sa kanila. Punta na lang ako sa tropa ko sa seminaryo. Samahan niyo kami, guys. Dalawa ni Bungal. Yawa. Ano muna natin si Bolbulok. Papagas namin ng full tank 200. Tapos palinisan natin yung salamin. At panginan natin yung mga gulong. Guys. Lapit na tayo sa gas station. Grabe, guys. Ano pag lumabas tayo? Tsura ni Bolbulok. Pagas tayo ng full tank 200. Ano bo? Full tank 200 bo? Bo. Ay, si Ambo kasama ko. 200. Grabe kalat ni Bolbulok. Bisan natin siya, wala na siyang gas, oh. Papula na. <laughs> Ay, 200 lang. Baba naman tayo, wala tayong pampagas. Panay gala kasi. <laughs> Guys, yung 200. Ewan ko nga, angat pa yan. 3 liters lang. Grabe yung 200 ngayon. Oh, 3 liters lang. Ayun, oh. Uy, hindi makita. Hindi makita. Ayun, ayun, 3 liters lang, 200. Yung guys lang inangat niya. Pwede na yan. Kayang-kaya na ni Bolbulok yan, body. Ayun na, nililinisan na ang windshield. Linis natin yung windshield. Ayan, nilinisan na niya yung windshield. Oh, pati likod. Sinabay na, boy. Guys, oh. Pati likod ko, boy. Sinabay na, boy. Ayan na, boy. Guys, dito naman tayo. Sobrang linaw na, guys, oh. Dito naman tayo sa pahangin. Ito yung routine ko every time na nilalabas ko si Bolbulok. Tuwing nilalabas ko yung si Bolbulok, ginagawa ko, napalinis ko lang yung windshield, napahanginan ko lahat ng ano, lahat ng gulong ko para sure ball. Tapos, syempre, yung ano, yung reserva ko, sinisigurado ko na may hangin. Yan, guys. Pahanginan ko muna.
Yan guys, yung sa hangin naman ni Bolbolok, 32 sa harap, 34 sa likod. Yan. Sa harap yung inahanginan, 32. Nahanginan na siya guys. Ayan. 32 sa harap, 34 sa likod. Yan guys, 34 naman sa likod. 34 ayan, nahanginan na yung likod ko. Tapos, ayan, 34. So magbibigay tayong 10 piso sa pahangin. Ayan. Ayan guys, bali lakad na tayo papuntang seminaryo sa may bandang Novaliches. Lagpas ng Bagbag yun guys. Bagbag, Novaliches. Yan. Yan guys. Biyahe na tayo. Let's go! Diba ba? Let's go, sabi mo ba? Let's go. Walang kabuhay-buhay. Sa mahal ng gasolina ngayon, parang di naabot yung 200 ko na Novaliches ah. <laughs> Wala na oh. Grabe. Guys, dito na tayo sa village nila. Sa Remalbir. Ano? Remalbir. Remarville. Yan. <laughs> Hindi ko mabigkas eh dahil buwisit na ano. Dahil dyan sa retainer eh. Sa ngipin eh. Yan, dito na tayo sa village nila guys. Remarville.
Yung wireframe.
Tayo sa Remarville. Yan. Saan na tayo dito? Yan na guys. Malapit na tayo, ginabi na tayo. Yung gas ko, kamusta naman? Dumadapa na, hindi kaya tirik nito. <laughs> Tinirik, magtutulak si Ambo. Di ba ba? Yan. Yan. So, ayun guys. Nandito na kami. Ito na. Ito na kami kala Choy. Ayan, si Bolbolok dala natin. Si sa amin nandito na. Ayan, dito tayo kala Choy. Ayan, dito na kami. Ayan. Ganito eh.
Nandyan yan kanina. Nandyan
Ayan, kala Nikki.
Kasi
Ayan, dito tayo tatambay.
Oo, nakakalula.
Ang dalawa.
Laki.
Sam, paano yan? Sama mo rin si ano, si Ash, pagatid. Hindi. Ay, iwan mo sa uyo.
Yun, brother! Nakakalula eh.
Ayan.
Tingnan mo sila, ang ngipin nila.
Ayan.
Mga negro ba kami?
Wala pa si Paeng. Si Paeng na lang wala. Si Jams wala. Ayun ang TV nila. Sana all, oh. Sana all. Laki ng TV ni Choi.
Yun guys, lakad, lakad, lakad. Oh. Ayan. Saan tayo bibili?
Oo.
Ah, mumotorin natin. Ah, tara, mumotor daw kami.
Yan lang naman sa pagliko lang.
Oh. Ayan, bahay ni Choy. Yun, laki ng bahay ni Choy. Sana all.
Ganda ng bahay nito.
Kahit sa akin, dalawang palapag lang, ayos na. Hindi naman ako maarte.
Oo naman.
Ito, ilang palapag? 1, 2, 3. Yan, sa kanila din to eh. Ito, sa kanila din yan.
Ito sa atin niya kay Lisa.
Oh, sa atin yan. Ito, bakante nila to. Sa kanila pa to, di ba?
Yan kay EG. Oh, tapos kay EG.
Sa AG, no? Sana all. Tapos nasa QC pa, no?
Mm.
Ayun na ako.
Subdivision pa to.
Subdivision pa to. Oo, sa Remal Subdivision sila. Kaya mayaman, tutusin mayaman si Choy, eh, no?
Oo, tsaka yung lupain nila sa ano.
Sa Quezon, no?
Oo, laki ng lupain nila.
Mayaman yun si Choy. Yan, bibili lang kaming yelo.
Tsaka may mga commercial building daw yan sila sa Bagong Silang.
Bagong silang?
Oo.
Mayaman nga si Choy. Ano lang talaga, chekwa lang.
Oo, Chekwa lang, Chekwa.
<laughs> Na? Chekwa lang talaga. Hanap kami yelo. Paggabi. Ay, magkasama na naman kami ni Sammy dito. Oh. Ayan, ito yung lugar nila guys. Malawak.
Yung mga talayban lang yung dati, oh, pinapasok natin.
Dati, no? Oo. Di ba dati dito rin tayo nagba-basketball?
Oo. Oo, pero sa Remar din.
Remal Beer. Oo.
Mga talayban ngayon, ang gaganda na ng townhouse.
Oh, yung PNK dati, di ba? Diyan.
Mm. Yung talahib na pinagbabalibolan ng mga bakla dati, ayun ang mga townhouses na.
Diyan. Oo. Townhouse ko na ngayon.
Oo.
Oo. Yan.
Yung shortcutan doon.
Mm. Ganda talaga sa yung Calaguas, oh, sa video, no?
Oo.
Ang linis, no?
Sabi?
Mm.
Hindi, pangit pa nga sa video, eh, sa personal kako.
Oh, sa personal, oo.
Ibang klase siya sa personal, hindi kayang kunin ng video yung ganda niya.
Oo nga. Ay, yelo sa mo. Dami yelo.
Dito, dito, dito kami bumili.
Ito dito, dami bungad.
Mm.
Magkano bibili natin? Bibili tayo yelo.
Goodbye muna, goodbye.
Ayan, oh. Ayan, kasama si Pongpong. Tayong, ayan. Traffic eh. Ayan, sinundo natin si Pongpong, si Madam, si Jansel.
Ba't ako sinundo?
Sinama natin.
Di ba dapat ako'y nanundo?
Ay, nanundo si Pongpong.
Ay, oo, nanundo kasi.
Nanundo nga pala si Pongpong. Sumama sa akin.
Nanundo kasi. Kami yung sinundo.
Sinundo si Jansel at saka si Madam. Para doon, pumunta uli sa Novaliches. Yan.
Ako di po, meron akong Diyos eh.
Yan ang gas ko, nagpagasolina ako.
Eh, mataba kasi kayo eh.
<laughs> Ayan.
Nakakaingit kayo eh.
Oh, dito uli kami. <laughs> Yan, dito na sa amin si Paeng. Yan. Yan si Paeng. Tapos, ay sa loob. Iniwan nila ako. Ang hirap mag-park.
Sige na. Oh. Kompleto kami. Ayan, ang dami. Ayan na. Ito na. Oh, ang ingay-ingay. Di ba?
Hindi, mga bagong motor na yan.
Ah.
3 years na din.
Ito na. Maingay na.
Sabi ko, 3 years.
Ah, same lang yun, kumbaga. Nasa 55 yun.
Ayan, pinapaatras na tayo ni Choy.
Kabig daw. Kabig! Saan ka iikot ka na ba doon? O, diretso.
Ay, pinapaatras na tayo ni Choy.
Joy, thank you!
Choy! Thank you.
Binibisa.
Uwi na.
Ayan na.
Uwi na. Uwi na kami.